Morning, mga kalapatids, natuloy din ang ating bitawan sa Atimonan, Quezon at binitawan daw yung ating mga ibon ng 7:35 ng umaga. What's up, mga kalapatid yan? Natuloy din, no? Kasi ano nakaraan, puro Pagbilao Santo Tomas, Lucena Santo Tomas, puro man Tomas. O ayan, natuloy din ang Lucena natin, mga kalapatids, no? Ayan, nakita natin binitawan yung ibon ng Lucena ng 7:35 in the morning. Ayun.
Okay, good morning. Ayan, pag-release na natin. Liwanag na sa baba. 7:35. Sige, release, Atimonan. Yan, ibon natin. Mataas-taas pa sila.
2,000 years later.
Pero bago yan, mga kalapatids, so patuka tayo muna ng ating mga ibon dahil kahapon hindi natin napatuka to, no? Gutom na gutom na yan, lalo na yung may mga inakay. At habang naghihintay tayo ng datingan, mga kalapatids, sasabihin ko sa inyo ang aking sekreto, mga kalapatids, ng pampalakas ng ibon galing sa karera. Ito yon, mga kalapatids, ihi daw na nagdadalagang bakla. Yan, matindi raw yan. Ayos na. At ayun na nga, mga kalapatid, time check, time check, <laughs> time check. Pambihira. Time check, mga kalapatid, 9:03. The weather is fine, the sunset is good. The sunshine is good pala. Ayan, napaka-clear ng ulap natin, mga kalapatid, oh. Hindi ko lang alam doon sa lugar na pinagbitawan kung ganyan din kaklaro ang ulap nila doon, mga kalapatid. So ayan, napakaganda ng araw, oh. Ang ganda ng uwian ng ibon dito sa atin. So ayan, maya maya lang magdadatingan na yan. Ang forecast natin 9:11 eh, 9:03 na.
At ito na nga ating mga pooling winners mga kalapatids. Shout out to sa dalawang yan. Oh. Congrats ha. Yan ang winner natin sa lahat. <laughs> Lahat na kinakot eh.
Okay na yan.
So yo mga kalapatids, dito ko na wawakasan ang video na to mga kalapatids, no? Sa madaling salita, gulong tayo sa pooling mga kalapatids. <laughs> Wala yung ating. Andiyan na actually yung pampuling natin, dumating na. Kaya lang may mga nauna na nag-clock sa atin. Congrats! At shout out nga rin pala kalapatids, no, kay Ryan Isanan. Ayan, may dumating pa tayong isang ibon, mga kalapatids. Shoutout sa'yo, kalapatids. Naway nakapagpalipad ka na na maayos ngayon. Kita-kita tayong muli sa mga susunod natin channel, vlogs, mga kalapatids. At don't forget to like, share, subscribe ang channel natin, mga kalapatids, para lagi tayong dire-diretso sa ating mga vlogs. No, mga kalapatids, see you. At nag-enjoy sana kayo sa flying natin dito sa Atimonan, Quezon, mga kalapatids. Good luck, mga kalapatids. God bless.